Hi guys, ito nga pala si Coros Pace three Eliud Kipchoge Edition. So ano ang meron dito? Bago ang lahat, disclaimer. Itong watch na ito ay binili ko ng sarili kong pera, hindi ako binayaran para gamitin ito o gawan ito ng video. At lahat ng sasabihin ko dito ay ang mga na-experience ko. Walang ibang nakapakinig o nakakita nitong video bago ito i-upload dito sa YouTube. So ano ang laman ng box?
Ang laman ng box, Coros Pace three Eliud Kipchoge Edition, two spare spring bar, charging cable at manual.
Pag-usapan naman natin ang specs nito.
Specs, dito muna tayo sa material. Mineral glass, bezel material, polymer, cover material, polymer, bond, nylon, and silicone. Weight, thirty grams. Always on one point two transflective touchscreen display. five G P S satellite, dual frequency for pinpoint distance calculation. Dahil dito, mas accurate ito kahit mabuilding at mapuno ang tinatakbuhan mo. Meron siyang next generation optical heart rate and S P O two sensor. At guys, five leads ang gamit nito kaya mas accurate ang heart rate monitor nito. Meron siyang barometric altimeter for accurate elevation measurement at bukod doon, meron siyang thermometer na supported ang battery temperature. five A T M water resistant, malakas na battery na umaabot ng thirty-eight hours using standard full G P S satellite. All system on, five G P S satellite ang gumagana, twenty-five hours ang tagal ng battery. At kung dual frequency with five G P S satellite, fifteen hours bago maubos ang battery. Ang isa pang gusto ko dito, meron siyang Bluetooth music player. Ang tanggal inip kapag tumatakbo.
So ano masasabi ko at experience ko dito?
Unang-una, ang bilis ng connection niya sa G P S satellite.
Guys, tingnan nyo kung gaano kabilis siya mag-connect sa G P S satellite. Tingnan nyo. Yan. one, two, three. O, three seconds. three seconds lang, naka-connect na siya sa satellite. Yan, open area. Yan. O.
three to five seconds lang sa open area, connected na kagad sa G P S satellite. Napakagaan niyang gamitin at, at para sa akin, mas gusto ko itong nylon dahil fit na fit, walang kawang sa braso ko. Kaso nga lang, hindi ko alam kung hanggang kailan didikit yung pandikit niya sa nylon pan. Sobrang linaw niya sa madilim at maaraw. Yes, malakas nga ang battery niya dahil ang gamit ko ay all system on with music. Sa twenty-one kilometer run, seventeen to twenty percent ang nawawala sa battery niya. Mabilis din ang charging nito. Umaabot siya ng seventy minutes bago mag-full. Napakarami din siyang binibigay na data tungkol sa running mo, tulad ng running power watts. So ano ba ito? Ito yung binibigay mong effort or lakas sa training workout. At na-mention ko sa post ko na ten kilometers sub one, average H R, one twenty-eight, Then running power ko ay average one fifty-four. Meaning, hindi ako nahihirapan sa ganyang takbo. At meron din mga workout at training plan na pwede mong sundin tulad ng fartlek, interval, tempo, half marathon training plan na pwede mong ma-download sa website ng Coros at pwede mong isync sa watch. Napakalaking tulong nito dahil susundin mo na lang yung workout sa watch mo. At pwede ka din mag-create ng workout at training plan na pwede mong isync sa watch mo. At isa pang nagustuhan ko dito, napansin ko, mabilis yung updating ng data niya. Mga ten seconds to fifteen seconds ng takbo. Yung kasing watch natin, meron tong delay sa pagbigay ng data, lalo na kapag mabilis tayong tumakbo at mapuno. Sa ngayon, meron akong isang napansin pagdating sa music player. Habang tumatakbo ako, meron siyang glitch na nasisira ang music. Mga one to two seconds, bumabalik naman kagad at nagiging maayos.
Guys, ang bili ko dito ay fourteen thousand four hundred ninety-nine. At kung meron kang tanong at hindi ko inaisama dito sa video ito, i-comment mo lang sa comment box at sasagutin ko ito. Maraming salamat and run safe!